Diyos marhay na adlaw saindo mga kapeds, asin saindo mga tugang. Andito tayo ngayon sa kalsada at naghahanda para sa aking pagpasok sa aming paaralan. Ako nga pala si Pedrito at ito ang aking kwento. Samahan niyo ako. Siyempre, bago tayo magbiyahe, kailangan natin suotin ang helmet for safety. At siyempre, huwag kakalimutan ang pagdarasal. Samahan niyo. Totoo po yan, higit sa ano pa mang pag-iingat or safety gears natin na gagamitin bago tayo maglakbay, napaka-importante ang pagdarasal. Dahil sa pagdarasal, naniniwala ako na tayo ay gagabayan ng Panginoon na makaiwas sa anumang sakuna or siguro maka-experience man tayo ng sakuna, hindi malala. Yan ay napatunayan ko nga nung ako ay naharap sa isang hindi inaasahang aksidente nung nakaraang Sabado. Dahil siguro or sigurado sa aking pananampalataya at pagdarasal, naiwasan ang malalang aksidente or sakuna sa akin. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil hindi malala ang aking natamong pinsala. Bagamat siyempre nasira ang aking sasakyan, pero yun ay bagay lamang, kaya nagpapasalamat ako. Although nalulungkot din ako dahil may nadamay, pero siyempre malaking pasalamat ko kasi hindi din malala ang naranasan ng taong siguro sumabay na kasama sa aksidente. Sabi ko nga, ang aksidente hindi naman inaasahan, pero pwedeng maiwasan siguro sa pag-iingat at siyempre sa pagdarasal. Kaya nga importante, maliban sa ano pa mang pananggalan or safety gears, kailangan natin ang pananampalataya at pagdarasal para makaiwas sa anumang sakuna. Nandito tayo ngayon sa ating, ito na, nandito na tayo sa paaralan. Kita naman ninyo dito sa Olimpio Garin National High School. Pasok na ako. At syempre, dahan-dahan na akong papasok dito. Syempre, tuwang-tuwa kasi naandyan yung aming utility na masaya akong binati ng good morning. At syempre, salamat, kaya dito na tayo, papasok na tayo sa aming munting paaralan, ang Olimpio Garin National High School or ang dating Bacolod National High School. Maingat pa rin tayong hihinto para harapin naman ang bagong hamon ng trabaho, ang pagiging guro. Yan nga pala ang aking opisina. Thank you very much.